Ah, galing sumakay ah. Sa'yo yung dalawang kalabaw na yan? Sasakay ka rin? Sige nga. Sige. Payag kami. Sige, sumakay ka. Ilan yung kalabaw mo? Lima. Oh, nakita nyo po, si Nico po ay isang kababayang Aeta. Ang kalabaw, lima. <laughs> Isang kotse na yun ah. <laughs> Oh, di ba? Magpapainom siya ng tubig. Sige nga to, paandarin mo nga. Primera. Asa, paano yung segunda niyan? Wala ba segunda yan? <laughs> Oh, parang gusto mo sumakay sa kalabaw ah. Si Aeta's Princess po gusto sumakay sa kalabaw. Ah, Nep. Dito kami ngayon sa may dulo, ayun yung sitio. At kami eh dito nagdadamo yung mga kababayan natin. Kasama natin si Kuya Adventure, si Patrick, ayun. Si Jeline. Ha? Ay, tanim nyo sa inyo ano. Mumotor ka? Ko talaga. Eh, nagdidingas na ng apoy si MI. Ano yan nasa buho? Ah, kanin. Ito yung kanin. Si tatay eh, kasama natin. Ayun yung iba na damuhan na. Kung napapansin nyo malinis, na damuhan na yan. Ganun yun. Ayun, malinis yung mga palay. Mga nadamuhan na.
Ito, malinis na to.
Ito makapal lang yung palay, pero nadamuhan na rin yan. Tapos dun, sa kabila, tanim. Kila Kuya Jimmy. Saka doon.
Pero kung hindi sana kinain ng kambing yan, yung gabi, pinabuhukay ng kambing.
Malago na sana, no? Tapos yung nagdadamo. Si nanay ba yung nagdadamo doon? Asawa ni Utol Pakdo? Yung kila Utol Pakdo. Yung kubo ni tatay, nandiyan yung mga kambing. Tapos ito yung mga mais. Diba? Yung mga kambing kasi, mahilig kumain ng mga halaman.
Palay.
Palay. Ito, kanin sa buho to. Luluto. Tapos, maglilitsyon kami ng manok. Ano luto mo, tol, kanin? Ayun yung manok.
Hindi naubos yung kanin-kanin eh. Marami.
Oo nga, no, ang dami. Almusal? Mamaya ubos yan, nandito kami. May mga kasama ko malalakas kumain yan. Simple lang yan. Oh, lalo na to, si Dalen, akala nyo, porkit babae. <laughs> Malakas kumain yan. Si Dalen eh, kayang kumain ng ano eh, isang plato eh. Tapos ulam namin, ito manok, bumili tayo ng manok. Dalawa lang. Dalawa lang yung dinala ko dito. Andun yung iba sa sitio. Lechon natin para masarap. He! He! He!
Brrm. Nag-aaral ka na mag-drive? Tayo dyan.
Marunong na yan eh. Pag nag-drive ako, pinapahawak ko sa kanya yung gas.
Oh. Pinapahawak mo.
Marunong na.
Pag pinahawak mo yung manubela, wag mo nang bawiin.
Kaya naghahawak ako sa gas.
Oo. Si tatay yung nag-iisip po. Tay, ano iniisip mo, tay?
Iniisip yung pangipir ko.
Oo. Inumin? Diba ganda rito? Ganda talaga dito tayo, no?
Ma'am, presko.
Presko. Ang ganda ng ano mo na yan, long sleeve mo na yan. Saan galing yan?
Binigay, kaibigan ko yung operator dyan.
Ah, tagal na.
Matagal na ito. Nung bagong gumawa dyan, marami kaibigan ko dyan sa daan eh.
Marami kang kaibigan.
Mga ngayon, idol, sabi nila, idol ngayon eh.
Idol ka ngayon?
Idol tayo dalawa.
Ah, idol.
Idol. Pati yung WD kahapon. Oh, W, idol.
DSWD. Binigyan kayo ng bigas ng mga DSWD kahapon, no?
Binigyan ng isang pack ganun. Pack yung isang pound,
Yung ganyan. Ilang kilo yun? Ilang kilo yung laman nun?
is akuan ata.
Tapos may mga dilata pa.
2 kilo. Dilata pa.
Ah.
Up, lima.
Ah.
Ngayon, Sabado, may trabaho kami dyan, magtanim ng kunting kahoy.
Saan?
Dyan, sa baryo.
Ah.
Magdamo ng school. 2 araw. Oh.
Mm.
Ayun pala nakakwento ko kahapon, yung biyanan mo. Galing dyan, nagbibigay ng, kaya kasama ng pinsan ko na yung ko na, yung matanda doon, yung matanda, yung biyanan mo.
Mm.
Pamilya pala.
Ano pinamimigay?
Ay, yung, anong pangalan ng ano, yung doon sa, may lupa doon sa, pinuntahan tayo, sa Flora, yan wala sa atin yan.
Mm.
Idol ka pala, ano.
Mm.
Oh. Oh.
Ganda rito sa sitio, no?
Barangay? Ah, oh.
Presko.